Fern. Mayana.
Ah, punta pala doon.
May tulay pa. Papunta doon.
Ay, meron.
Ground orchids.
Hindi ko alam kung paano ipopost. Ay, dito pre cute. Ako. Hindi dito.
Parang may extension sila dito.
Ang galing naman ang ginawa mo.
May tulay pa doon, oh. Ay, may... Hindi, dito ang daan, oh. Ayan, oh.
Ah, ano?
Oo, may nangingisda. Ayun, oh. Tapos may bahay kubo doon. Ang cute. Pero hindi na sa kanila to.
Ano lang to? Di ba ganun yun? Hindi tayo makapunta doon, eh.
Ito, oh, ground orchids. Para siyang dancing lady ning. Yung bulaklak niya.
Ako din. Sige.